Gusto ko lang pong mag-video reaction sa ginawa ni Beatmaster sa mga tao na nasa na nadadaanan niya yung nami, namimigay siya ng pera. So guys, saludo talaga ako sa mga ganitong mga content creator. So sobrang tuwa at saka naiyak ako sa sobrang saya din na nararamdaman ng mga tao na nakakatanggap ng pera. So pag mga ganyan kasi, pag tumulong ka sa kapwa-tao mo, yung mga ganyan nagbebenta, yan talaga ang dapat tinutulungan. So, Sir Beatmaster, saludo ako sa iyo, sir. Uh, isa din yan si Sir Jim na nag-chat sa akin before na magsasali ako sa challenge niya, pero yun lang conflicts. Pero ngayon, gusto ko talagang mag-video reaction sa mga videos niya. So, natuwa lang po talaga ako sa mga reaction ng mga tao na nakatanggap ng pera. Hindi natin alam kung magkano yung natanggap, pero grabe yung tuwa nila. Tapos sinasabihan niya na mag-day off kayo, ganito, ganyan. So, at least kahit makapahinga man lang din sila kahit isang araw. So, Beatmaster, grabe, grabe idol, napaka, napakabait mo. At syempre, kahit sikat ka na, napaka-humble mo pa rin. Ayan. Sana marami ka pang matulungan. Lalo na yung nagbenta ng isda. Grabe, umiiyak talaga. Pati ako parang, yung first na napanood ko, umiyak talaga ako. Kaya sabi ko, kailangan mag-video reaction ako nito. Kasi parang tumulo yung luha ko na nanginginig si nanay nang natanggap niya yung pera. Yun, yan yung ano, yung nakatanggap ng pera na nagbebenta ng isda. So, parang <laughs> hindi siya mapakali sa sobrang tuwa. Grabe. Ayan, guys. Ayan guys, dapat suportahan natin ang mga ganitong mga page,
Oh, puhunan. Ito, puhunan.
Wala ba? Wala, salamat po, sir.
YouTube channel. Ayan, Beatmaster po.
Mag-di off na tagak. Mag-di off ka bukas na ha.
Ayan guys, oh,
Oh, salamat, sir.
Ala, tagak.
sobrang tuwa ni nanay.
Wala, wala, salamat kay sir.
Grabe talaga, as in.
Sir, daghan kayong salamat, sir.
Sige, nay.
Pinupulot niya, nagpahulog-hulog. Ayan guys. So marami ding nagsasabi na ah, para for, for content. Yes! Siyempre, uh, ganun naman talaga yung mga content creator. Gagawa talaga ng video. Pero at least kahit papano, yung mga kinikita, nasi-share din namin. Kahit ako naman siguro kung ganito kadami yung mga viewers at followers ko, gagawin ko itong mga ginagawa nila.
Salamat, sir. Wala sige pamulan, sir.
Ah, sige, nay.
Oh, salamat, sir.
Thank you.
Nanay. Ayan,
<laughs>
Salamat sa Lord.
God bless you,
Ah.
Blessing.
Beatmaster.
Sige.
Oh, salamat, sir.
Ayan. Ayan. Sana marami ka pang matulungan, idol. God bless you. Ayan po. Ayun pa, may binigyan pa siya. Ayan, ayun. Bibenta ng apple. Ayan.
Sino naman hindi ma, ano dyan, magugulat. Tingnan nyo naman guys, oh. Ayan. Ay, sobrang tuwa ni Kuya. Grabe.
Idol.
Salamat idol.
Thank you, thank you.
Salamat kayo.
Ay, di mana.
Salamat kayo. Salamat kayo. Tulong namin ito. Salamat kay Idol.
Kung nagustuhan nyo ang ganitong klaseng content, please share this video.
Yan, God bless you all. Sana ganun din po tayong lahat. Huwag meron, tutulong tayo. Kung wala, edi wala naman tayo din maitutulong. Sa lahat ng mga tumutulong, kagaya ng mga charity vlog, Batang Pasaway, Pasaway Vlog, yung mga ganyan, mga nina King Lux, ayan, sana tuloy-tuloy yung pagtulong niyo sa mga mahihirap. God bless you all!